Alright, kumusta na kayo dyan mga guys? Uh, big shout out dyan kay G. Ejercito dyan sa Mandaluyong City. Ay, Muntinlupa pala. Uh, big shout out dyan kay uh, G. Ejercito. Pakipollow po kanyang Facebook page, tsaka YouTube channel, tsaka TikTok. G. Ejercito from uh, Muntinlupa. Alright, maraming salamat sa inyo lahat sa pakikinig at pagtangkilik ng aking YouTube channel. Pakikinig at panonood ng aking YouTube channel.
Ginagawa mo.
Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless. Hello guys, uh, tingnan mo guys. Ah, nandito pala ako ngayon sa tabing dagat. At uh, mayroon tayong nakikitang uh, pumupuslit-puslit na tubig. You know. Ano kaya sa tingin nyo yan guys? Napakataas ng uh, puslit na kanyang tubig. Ayan guys, oh, nandito tayo sa tabing dagat. Ayan. Ay bahay. Yan yung sa tawid eh, nandun yung Ormoc Leyte. Yan. Yan yung Ormoc City Leyte. Na kabilang uh, dagat. Tapos ito nakita natin guys, oh. Ano kaya yan guys sa tingin ninyo? Mag-comment lang kayo guys ha, kung sino yung nakakaalam nito guys. Kasi di ko alam kung ano yan guys eh. Yan, kanina pa yan guys. Kanina ko pa pinagmamasdan yan.
Ginagawa mo.
Nakita nyo ba guys? Yan oh, lakas. Alright. Yan oh. Ito namang aking huli guys. Ayan. Konti lang ang huli ko. Mga shell. Kasi dito ako magtatagal kasi di ko alam kung ano yan eh. Alright. Ang gandang pagmasdan sa tabing dagat. Nakaka-relax at nakakatanggal ng sakit ng nararamdaman.